Back in twenty nineteen ay tumira din ho tayo dito sa bayan ng Mamburao and nagstay tayo until uh, January twenty twenty-two, and siguro pangalawa o pangatlong beses o pang-apat na beses ko na rin ho napunta ito dito. Pero most of the time mababa yung tubig kaya nakakadiretso kami ng liban doon sa may tapat na yon. Galing ho sa baba ay umakyat lang tayo ng konti at uh, ito, nasa gitna tayo ng damuhan ika nga. So yung isa sa mga mahalaga na kailangan ng mga community dito ay itong ating salbabida. Meron sila ditong uh, dalawa at uh, nilalagyan ng kawayan sa ibabaw kasi ito na yung pinaka pangunahin nilang ginagamit para mailiban yung kanilang mga, kumbaga galing sila sa bahay, meron mga pinamili. Dito nila isasakay, lalo na ho pagka ano, mataas ang tubig dito. Ngayon medyo mababa pa actually. So katulad doon yung mga nakikita natin sa mga T V, sa mga documentary, yung kanilang bahay dito, ang kanilang bubong ay gawa sa kugon. At syempre agrikultura ang pangunahin nila na hanap buhay dito. So sumama ho tayo sa isang grupo para sa kanilang pagbisita dito sa komunidad. So ito yung typical na bahay dito. So merong konting uh, second floor. Ayan o, meron tayong uh, konting uh, uh, taklob ano. Kuya, hindi ba malamig dito? Malamig dito pagkagabi ano? Mga ilang bahayan kayo dito? Ilang bahayan kayo dito?
Mga forty ho yata eh.
forty na bahay. Ay sa bilang mo kuya, ilan yung tao kasama ng bata at matanda? May isang daan ba dito ang tao? Ang meron siguro, no?
Meron ho siguro.
Ano usually na pinagkakabuhayan natin dito kuya?
Mga nagkakaingin ho lang.
Nagkakaingin. O, tapos sa bayan na natin dinadala. Mm, malakas ba ang kita? Ayos ba?
Medyo.
Ayos din, ano? Oo. Pero may mga tanim din kayo dito ng mga halaman, mga prutas, mga gulay.
Mga baling ho yun.
Balingoy. O, ah, saan natin dinadala ang balingoy?
Dito may nagabili ho.
Ah, meron din napunta dito para bumili. Mm. Salamat kuya. So basically ho, yung bahay nila dito ay talagang merong second floor. Ito, oh, meron pa silang uyaye, tapos yung kanilang pinakahagdan, ito na po yan. Ayan, uyaye pa rin ang nasa itaas. At syempre, dahil open air, ayan oh, lusot ang lusutan niya, konting uh, sako lamang ang taklob para naman pagka umuulan. Tapos yung kanyang uh, pinaka-wall, no, talagang malamig, malamig, presko. At kung titingnan nyo, mataas talaga yung setup ng kanilang bahay, oh. Laging merong uyayi. Or kung minsan, kapag meron silang mga alagang hayop, uh, dito sa ilalim nila nilalagay. At syempre, protection na rin ho nila yan. Yung kanilang banggirahan, ika nga sa atin sa Batangas. Ito, meron tayo ditong gabi. Ito ang masarap na gabi. Pagka naigata ho yan, eh, swabe-swabe na yan. Ariyata ay talbos ng kamote. Anong baga are? Punta tayo sa iba pang bahay. Ito, nakita natin meron siyang lusong. And again, meron siyang uyaye.
So mukhang malaki na rin yung komunidad na ito, no? So this is Talapa ang tawag ko dito. O ito, meron sila ditong kalabasa, merong papaya.
Po, ay ang inihingi sana po namin dito na matulungan sana kami ng ating congressman o mayor o mga ibang sangguniang bayan na magkaroon po kami ng bagong kalsada papunta ho dito sa loob ng Talapa mula po doon sa may barangay.
Mm.
Nasa may tulay po. Yan.
Ah, oo, oo.
Papasok po din eh. Para po pag uh, mayroon po mga pangailangan kami ng mga produkto tulad po ng mga saging, kamuti, balinghoy, maaluan po namin mailabas.
Maglalabas, ano?
Mga emergency po, mama, may, may kapansanan katulad po nito. May kaunting sakit, ay di tatawid pa ako kung tagulan.
Mm.
Ay kaya kailangan po sana namin magkaroon ng magandang kalsada din eh.
At least motor makakalusot, ano?
Naman. O ya, mga motor. Dahil kami eh, di pag tag-ulan eh diyan, nagalangoy. Kailangan medyo mababa pag tag-araw. Kaya po talagang higit na amin sana inihiling na magkaroon sana kami ng magandang kalsada dito sa loob ng aming komunidad.
Oo, oo. Anong edad na, Tito, sa tingin mo itong ating komunidad? Kumbaga, ilang taon na itong komunidad natin dito?
Abay, matagal na rin po ito.
Kayo, kuya, pang ilang henerasyon na kayo dito?
Dahil ako naman eh, siguro mga forty-four lang ako ngayon. Oh.
So, dito na kayo lumaki. Ito lang ba yung community dito o meron pa mga katabi?
Ito, ito sentro, mayroon pa mga yung sityo-sityo pa dyan paloob.
Oo.
Ito ang sentro ng Talapa. Yan, kaya nandito yung mayor. Mayroon pa dyan sa Bukana, katulad ng Bangayan, Pitugo. Diyan nga dadaan ang kalsada kung sakaling kami pagkakalooban o kung mabubutas.
Kung mabubutas.
Kaya nga, kaya nga ng isang kwa, di hinihiling sana namin na magkaroon nga kami ng magandang kalsada papunta sa amin.
Oo.
Santa Cruz po yung kabila na yan.
Oo nga, Santa Cruz yung pinasukan namin.
Um, Barangay Alakaak.
Alakaak. Alakaak.
Yan.